Muli na namang nagdagdag presyo sa gasolina, diesel at kerosene, epektibo kahapon, July fifteen, twenty twenty-five. Tumaas ang gasolina ng seventy centavos kada litro, one peso and forty centavos sa diesel at eighty centavos sa kerosene. Dito sa Caltex Gasoline Station, ang presyo ng diesel ay pumapatak sa fifty-eight pesos and eighty-nine centavos ang kada litro, fifty-eight pesos sa Silver at sixty pesos and ninety-nine centavos sa Premium. Habang sa Shell Gasoline Station, ang presyo kada litro ng FuelSave Diesel ay lumalaro sa fifty-nine pesos and fifty-five centavos, sixty-five pesos at forty-five centavos naman sa V-Power Nitro Plus Diesel at fifty-eight pesos and seventy-five centavos sa FuelSave Gasoline. At sa Fuel Star Gasoline Station, ang presyo naman ng diesel ay fifty pesos and eighty centavos ang kada litro, fifty-two pesos and fifty centavos sa Premium Trekker at fifty-three pesos and ten centavos sa Premium Supreme. Ayon sa mga eksperto, ang pandaigdigang demand para sa langis ay patuloy na tumataas at dahil sa pagbabawas ng produksyon ng langis sa Estados Unidos ay tumataas ang presyo nito. Samantala, ipinatutupad na ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o ng L T F R B ang anti-sardinas na polisiya na naglalayong pigilan ang overloading sa mga pampublikong sasakyan tulad ng jeep at bus para sa kaginhawaan at kasiyahan ng mga commuter. Dito sa Cabanatuan City ay sumusunod sa nasabing polisiya ang mga nakapanayam naming jeepney at bus drivers.
Oo naman, lalong-lalo sa commuter, matutulungan yun. Magiging maluwag sila eh. Tama na yung seating capacity, ano. Kaya lang, ihigpitan nila yung mga kasi, yung mga sumasabit na yun. Sabi, pinipigil na namin yun eh, ayaw pang magpapigil. Pag nga binawal namin nga, lalo pag bagyo, na malibag pa yun eh. O, di ba? Naapektuhan kami, kaya mas gusto namin talagang babawalin nila, papatupad nila yun, mas okay.
Pero hindi naman po kami nagpupuno dito ng sardina, parang sardinas po talaga.
Ah, hindi naman.
Hindi naman. Para po sa akin, eh, ewan ko lang din po sa iba na ano. Pero dito po sa amin, hindi naman po nangyayari talaga yung ganun parang sardinas kasi sa dami po ng bus namin, saka yung conformity sa pasaheros, ayaw din nila nakatayo.
Approve din sa polisiya ang mga mananakay na aming nakapanayam.
Na ang isang
Pasahero o jeep, nakakumpos na yan sa uh, seating sa pasahero. Kung ilang seating ang capacity ng load ng uh, jeep ni jeepneys. Pag uh, advantage namin na tama-tama lang yung capacity ng sasakyan para naman komportable kaming makaupo, tama yung bayad namin, insakto kami sa serbisyo. At saka yung disadvantage naman yung masikip, uh, masyado yung masikip, nakahap lang yung upuan mo.
Ano po, para po maging safe din po sa iba. Pag po puno na, wag na po magpasakay ng pasaheros. Para din po sa magiging safe nila.
Ang L T F R B at ibang mga autoridad ay sumusubaybay sa mga pampublikong sasakyan upang matiyak ang pagsunod sa polisiya. Kapag nahuli ang driver at operator na lumalabag sa polisiya, ay maaaring patawan ng mga parusa, suspensyon ng kanilang mga prangkisa. Kasama si Jeff Gonzalez at Jeremy Ramos, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.